Woo! Sarap ng pagkakahiga, ah, ah. Talagang lapat na lapat ang likod, mga kametal. Talagang walang langit-ngit. Ano ay? Kita nyo naman, oh, talagang walang langit-ngit ho, aray. Ayaw, mga kametal, isang magandang araw ho sa inyo. Nakaw, mga kametal. Naandi na naman tayo sa kamang walang langit-ngit. Ano, walang katapusang langit-ngit. Ano, lagi naman kailangan ng palangit-ngit. Sabi nga, di ka kahit eh.
Oo.
Kailangan lagi ang palangit-ngit.
Kailangan lagi.
Pampasigla na, pampasigla.
Pampasigla.
Yan, yan ang sinasabi ko. Ayan na, nag-deliver ho tayo dito sa Tabangao Dao. O, may Tabangao pa ngayon. O Dao, Batangas City. Tabangao Dao, Batangas City. Areho ay sa aking pamangkin. Shout out po kay Jennifer Atienza Makalalad. At saka kay Boss Gian Makalalad. Boss, ere na, ay! Magpapalangit-ngit ka na din eh. Titingnan kung kaya palangit-ngit eh. Nang kamang kami, talaro ka eh.
<laughs> Titingnan.
Ay, titingnan kung, kung alin ang uuga, kung kama o tuhod. Ayan, malalaman pag uwi na. Si Boss Gian ay nasa Australia, mga kametal, at saka ang kanyang pamangkin, ang aking miss, yung misis niya, yung aking pamangkin ay nasa Australia. Baka uuwi, kaya gustong masubukan ang kamang walang langit-ngit ni Kametal. Ayan. Queen size six sixty by seventy-five with drawer. Cream ho ang kulay ho niyan. Medyo may against the light ho lang ho kasi. Kaya, kaya kinakluban ho rin. Yan. Gray ang headboard. Linen. Oh. Upholstery ho yan. Pakita nyo kayo din ng konti. Ayan oh. Medyo nakukungkong oh. Maliwanag. Ayan. Kaya hindi makuha yung tunay na kulay. Ano? Against the light ang ating kuhan. Yan. With foam ho, six inches. Ayaw mga kametal. Shout out, i-shout out ko na rin ho yung aking kapatid diyan. Yung ama ng aking pamangkin, Jojo Atienza. Baka naman, ang size ng aking sapatos eh, ano ba size? forty-three. Ah, forty-three ang kay kametal ng size ng sapatos. <laughs> Yo, shout out ho kay Jojo Atienza. Lahat ng Atienza, ano, dini sa P eight at saka yung mga makalala dini ho sa Dao, Batangas. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Ano, at saka pala mga Verano family diyan sa Ngalansayan. Shout out ho. At palagi nyo lang kong i-share, i-like, i-follow, subscribe ang ating YouTube channel. Ay malay nyo gahaw, kayo ang mapili ni Kametal dahil kayo ay mahilig mag-share ng video ni Kametal. Ay dikit, bibigyan ng jacket at saka Gcash. Ano, kaka-idea na.
Oo.
Jacket at saka Gcash.
Jacket.
Ayan. Wala akong langit-ngit yan mga kametal. Ah, sabihin nyo yung may langit-ngit. Wala ho yan. Quality ho yan. Oh. Oh, sarap. Sarap matulog mga kametal. Sarap magkuhan.
Pretty pretty.
Ayos na ayos mga kametal. Wala ho yan. Napakatibay ho niya mga kametal. Ito ho sa mga nagtatanong nga pala sa ating mga customer kung assemble daw. Matik ho, assemble ho ang mga kama dahil ho yan ay hindi natin may ipasok pag buo na. Kaya laging assemble ho ang ating style sa kama.
Bolting ho yan, pakita nyo kayo din ng kaunti. Yan, bolt, nakabolt ho yan. Naka-allen type na stainless. Yo, quality ho yan mga kametal. Walang aanayin, walang uunusin sa ating tiradang yan. Ano? Sige ho mga kametal, at maraming salamat po. At muli, shoutout po kay Boss Gian. Ay, ingat dyan kayo dyan. Sige po, salamat po.
Continue.